Dami na nilang nahuhuli. Ayun, laki nun! Woo, laki! Ay, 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 laki, hindi maiangat. Napakaraming malalaking isda tumatalon. Sinasalo lang nila ng mga net na yan. Ayan, makikita po natin guys kung paano nilang mahuhuli yan. Basic na basic lang ang mga pang-ulam. Sako-sako po na isda ang nahuhuli nila dito. Ayan. Halos sila na lang ang nandito dahil yung iba gumarahe na. Dahil napakarami na. Ayun, oh, tumatalon. Napakarami na nilang nahuli. Ayan, pabalik-balik na nga raw sila dito. Kung mapapansin natin, napaka-easy lang. Ayan, oh. Nakakatuwa panoorin. <laughs> Pero ayun, laki nun, ayun! Laki, laki! Yun, <laughs> yung itim ang nakahuli. Ang laki nun. Oh. Grabe, hindi maiangat, oh, sa sobrang laki. Laki. Ayan, marami pa, sunod-sunod yan. Ayun, oh. <laughs> Nagsawa na, eh, no? Ayan, marami pa tatalon dyan. Grabe. Ayun, oh. Pag maliit, eh, hindi na nila pinapansin, eh. <laughs> Oh, yung malalaki lang ang kinukuha nila. Oh, kahit maliliit, tumatalon. Ganda, ah. Lalaki, lalaki yung nahuhuli. Eh, dami, oh. Yun. Grabe yung mga ano dito, mga isda. Ang dami. Ayun, oh. Nasa harap na lang nila, ayun, oh. Diretso dun sa net, na kulay green. Oh. Maganda pag magaan yung hawak mo, no? Mas mahaba, ano? Ganda. Malala.
Galing. Hihintay lang na ma-shoot dun yung ano ah. Pero nung nakaraan pare, ayan, punong-puno yan ah. Nung mataas yung tubig. Yun! Lakad. Sakto. Huli. Yun. <laughs> Oh, ayun, nagtatalunan lang dun. Ayun! Woo! Sayang! <laughs> Ayun, laki na no. Oy, iba yun no. Ibang ano yan, kulay silver. Grabe, ang dami. Nakakatuwa. <laughs> Oh. Ayun, no? Dami talaga. Ito nga tayo sa angle na to. Ito, dito maganda eh, oh. Ayun! Malayo na. Ayun! Ah, nakuha pa, oh. Nahuli. Nadali rin pala. Ayun, oh. <laughs> Pag maliit, eh, hindi na ano eh. Ayun, oh. Ooh, huli. <laughs> Nakakatuwa lang. Sarap manood dito, malilibang ka talaga dito. Ayun, oh. Uy, layo. Ayun na. <laughs> Nagtatalo na talaga. Ayun. Uy, laki nun. <laughs> Ayun, oh. Ayun, ayun, laki. Ay, sayang. <laughs> Nangangawit. Ay, ay, ay! Huli. <laughs> Woo!
<laughs> Grabe, laki na, no? Laki, laki, malaki. Oh, ayan, oh. Parang bangus eh, oh. Mamaya bibili tayo. Uy, laki! Sayang! Woo! Woo! Ang laki na! <laughs> Ayan! <laughs> Ayan! Ayan! Grabe, laki nun! Eh! Sayang. Laki nun ah. Eh? Nakakatawa lang. Laki, no? <laughs> Grabe, sayang. O yun, oh, kung saan ang umaakyat yung isda doon, oh. Eh? Yan, oh. Ayun, oh. Ay, laki nun. Grabe. <laughs> Woo! Ang laki na, na. Ayun, oh. Ayun. Ayun, oh. <laughs> Puta. Eh. Nakakatuwa yung malaki dito kanina, oh. Subong-subo dito. Ayun, oh. Ang lalaki, ang lalaki. Ayun na, talagang, ayun, oh. Wow! Huli. Ay, hindi naabot. Grabe, ang dami na nilang nahuhuli. Ay, laki nun! Woo, laki! Ay, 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 laki, hindi maiangat. Woo! Ang laki nito. Grabe, hindi maitaas, oh. Ay, ang laki, mga ilang kilo kaya yan? Ay, ang laki, oh. Ah, tatalo pa sa fishpan. Ay, ang laki, boss. Pati nga, boss. Ay, ang laki, oh. Mga ilang kilo ka. Grabe. Laki na. <laughs>